Celeb Buzz Friends, another big victory for the Filipinos in the international film scene. Dumating na sa Berlin, Germany ang kapamilya actress na si Maris Racal para sa pitumpu't lima Ye Berlin International Film Festival, kung saan isa sa mga kalahok ang pelikula niyang Sunshine. Ano ang ibig sabihin nito sa kanyang career at sa Philippine cinema? Alamin natin sa episode na ito. Kamakailan lang, nabigla ang fans ni Maris nang i-post niya sa Instagram ang pagdating niya sa Berlin. Feeling niya, baliw talaga siya dahil nangangarap siyang maka-attend sa isang prestihiyosong international film festival gaya ng Berlinale. Maraming fans agad ang nagpakita ng suporta at excitement kay Maris. This is a major milestone in her career as an actress. Isa pang dahilan ng excitement ni Maris ay ang kompetisyon na kinabibilangan ng kanyang pelikula. Sunshine has has been officially selected to compete in the Berlinale's Generation labing-apat na Plus competition. Pero ano ang kwento ng pelikulang ito? Ang Sunshine ay tungkol sa isang batang gymnast na natuklasang buntis siya sa parehong linggo ng mga pagsubok sa pambansang koponan. Sa kanyang paghahanap ng solusyon, nakilala niya ang isang misteryosong babae na tila nag-isip at nagsasalita tulad niya. Isang kwentong puno ng emosyon at pagsubok. Generation labing-apat na Plus is a category at the Berlinale that showcases stories about youth, coming of age, films that depict important stages in the lives of children and teenagers. It's a big deal that Sunshine was selected as only one of two films in competition. Sa isang panayam bago siya umalis, ibinahagi ni Maris kung gaano siya kasaya sa pagkakataong ito. Matagal na niyang pangarap na makadalo sa isang prestihiyosong film festival at ngayon natupad na. Nasasabik siyang malaman kung paano matatanggap ng European audience ang pelikula, at sigurado siyang magiging open-minded ang mga manonood tungkol sa kwento. Hindi lang ito tagumpay para kay Maris, kundi pati na rin sa buong industriya ng pelikula sa Pilipinas. Ipinapakita nito na kinikilala ang ating mga kwento sa pandaigdigang entablado. Marami sa ating mga pelikula ang tumatanggap ng international recognition, at ang partisipasyon ng Sunshine sa Berlinale ay patunay na world-class ang talentong Pilipino. Oportunidad din ito para mapansin si Maris ng mas maraming filmmakers, producers, at festival organizers from all over the world. Alam naman nating lahat, baka ito na ang simula ng kanyang international career. Nakakatuwa talaga makita ang isang Pinoy actress na umangat sa international scene. Ano sa tingin mo ang journey ni Maris Racal sa Berlinale? Sa tingin mo ba ito na ang simula ng pagpasok niya sa mas malalaking proyekto? Comment below. Don't forget to like, share, and subscribe to Celeb Buzz Philippines for more latest updates in the world of showbiz. Thank you, and see you in our next episode. Bye!